Naghabol din ng mga kaanak na maglilinis ng puntod sa Baguio Public Cemetery. Hanggang nitong Lunes na lang kasi ang itinakdang paglilinis sa mga nicho. Pagdating naman sa seguridad, halos 700 pulis at volunteers ang magbabantay sa mga sementeryo sa lungsod. May detalye si Dante Gito ng PTV Baguio.
Ngayon pa lang, nagsimula ng maglinis si Manong Isidro sa puntod ng kanilang yumao sa Baguio City Public Cemetery, kahit isang linggo pa bago ang undas. Taon-taon na raw na nakagawian niya ito para hindi na sumabay sa maraming tao.
Kasi baka sa isang araw puno na ng mga tao, mahirap nang gumalaw, mahirap nang maglinis. Maaga palagi.
May mga nakapwesto naman sa sementeryo na tagalinis, gaya ni Manong Indo na 20 taon nang naglilinis sa mga puntod. Ang bayad, depende na raw sa mga magpapalinis. Pero hindi tulad dati, wala pa silang customer.
Manmano ti kua pay tatta ta napalpas ti pandemic, awan na pay mga makapasyar siguro, wes. Iti diskarte de. Damot sagkabasit nga birok nga kua.
Sa inilabas na alituntunin ng Oplan Kaluluwa Task Force, hanggang sa October 30 na lamang ang paglilinis sa mga sementeryo. Mula October 31 hanggang November 3 naman ang pagbisita sa mga puntod. Kasabay ng pagbisita, ipagbabawal na ang pagdadala ng firearms, flammable materials, alak, loudspeakers at gambling paraphernalia. Bawal na rin ang pagbebenta sa loob ng sementeryo kasabay ng obserbasyon ng All Souls Day at All Saints Day.
Strict po namin nga magdala po ng mga matutulis na bagay at mga itak, mga drugs.
Nakahanda na rin ang Baguio City Police Office para sa nalalapit na undas kasabay ng long weekend. Nasa 500 miyembro ng PNP at higit 200 volunteer ang magbabantay sa 10 pampubliko at pribadong sementeryo sa lungsod. Pinakamalaki ang 9 na ektaryang Baguio City Public Cemetery.
Hindi naman po natin sinacrifice yung ibang personnel para lang sa full deployment. Kasya po yung strength ng BCPO. So andun naman po ang maiiwan sa police station, sa operating units for the PNP or police regular function.
Papayagan na rin ang pagtitinda ng bulaklak at kandila sa sentro ng lungsod mula October 26 hanggang November 1, 2023. Dante Gittu, para sa Bayan.